Daddy Frankie, ampun ni Mako, dahil kita amo. Tato utos mo, tunding ko. Nakatulong tayo, Daddy Frankie.
Taga saan ka ba?
Wala akong bahay, Daddy Frankie. Dala-dala ko, wala akong uwian eh.
Gala-gala ka.
Oh.
Saan ang province mo?
Wala akong umok eh.
Wala ka?
Wala akong umok, wala akong nanay, wala akong tatay, wala akong kapatid.
Paano ka, ano? Asan nanay tatay mo?
Patay na.
Ah, patay na. Saan ang province mo?
Wala akong binsa eh.
Ha?
Wala akong binsa.
Wala kang probinsya.
Ano eh.
Kaya nga, saan ka nag-stay before? Saan ang province ng nanay tatay mo?
Wala akong nanay tatay.
Hindi. Hindi ka naman lilitaw sa mundong ibabaw kung wala kang nanay. Oo, nasabi mo patay na yung nanay mo. Pero before, saan sila?
Tatay, yung tatay ko, nanay ko, mga kapatid ko, napalayas ako eh.
Pinalayas ka.
Oh. <laughs> Tatay, wala akong bahay eh. Wala akong yan.
Kaya nga, saan sila nakatira? Yung nanay tatay mo dati?
Natira eh. Natira talaga. Umok. Umok talaga natira eh. Umok.
Ormoc. Ay, taga Ormoc kayo.
Oh, umok ako eh.
Bakit ka napunta dito?
Tatay, ahla ko trabaho eh. Ayaw nila ako tanggapin eh.
Ayaw ka nilang tanggapin.
Oh.
Ano ba trabaho alam mo?
Hugas pinggan, wawalis, linis bay, linis ang banyo.
Sige, sige. Ubusin mo yung kanin mo. Tapos aalis tayo. May meeting tayo.
Meeting tayo tayo pupunta.
Sa Europe. Sama ka.
Hindi ka payag ako.
O, payag ka. Siyempre, ako ang boss mo eh. So, kasama ka na sa mga meeting.
Tatama ko meeting.
Oo.
Daddy Frankie, wala akong trip eh.
Wala kang brief.
Oh.
<laughs> Bakit ka gumagala-gala? Wala kang brief. Ay, kailangan bibili tayong brief mo.
Oh.
Kanin na lang daw, tsaka ulam. Apat na rice, pero sige.
Apat na rice.
Ilalagay pa rin natin. Oo, kasi isang taon na rin siya hindi kumakain.
Daddy Frankie, payag Daddy Frankie, ampun ni Mako, wala akong bahay, wala akong uwian eh.
Oo, aapunin kita, pero kailangan interviewin muna kita.
<laughs> Paano yung tupit ko? Mabubok niya eh.
Hindi interviewin muna kita, aalamin ko muna kung ikaw ba ay nagsasabi ng totoo.
Oo, tatabi ko to.
Baka mamaya nagsisinungaling ka lang eh.
Daddy Frankie, ampun ni Mako, dahil kita amo. Tato utos mo, tunding ko.
Gagawin mo kong amo.
Oh.
Ano ba pangalan mo?
Ako si Ivan Alvarez.
Ilang taon ka na?
22.
22. Ilan na anak mo?
Hindi, wala akong asawa, walang anak eh.
Ah, wala ka asawa na.
Binata ko eh. Ay, dati Ranke, napanood kita sa YouTube eh. TikTok eh. O, napanood kita, papakita ko eh, Daddy Frankie.
Sa? Oh, may cellphone ka pala.
Ito.
Paano nga nagkaroon cellphone?
Ito Daddy Frankie oh.
Teka, saan to, bro?
Nanonood na daw siya, nakita kaya.
Ito, Daddy Frankie oh. Oh.
Oh, tapos, patingin.
Ay, ito. Tapos yung, <laughs> meron ako Daddy Frankie ito.
Ano yan? Ay, iba yan, hindi ako yan.
Martindi mo. Ay, ikaw yun eh. Oh.
Mga ano yan? Patingin, fake account yan. Hindi ako yan.
Dati Ranke.
Patingin, patingin, buksan mo. Pakita ko sa iyo yung original.
Dati Ranke, ito ginan. Eh, Daddy Frankie, napalo ako sa'yo eh.
Kaya nga, eh, yung
Hindi, napalo ako.
pinalo mo, fake account.
Hindi, di ba, ikaw, mimiga ka sa ipon ah.
Ha?
Mimiga ka sa ipon.
Oh, namimigay ako cellphone.
Oh, napanood ko.
Ah, wala kang net.
Tapos yung mga palaboy, yung babaeng palaboy, hinampun mo eh.
Oo. Inampon ko.
Oh, tapos yung lalaking, palaboy, ito kita mo, kapaliguan mo, nakita ko yun eh. Bata, TikTok.
Sa Facebook.
Oh, ang Daddy Frankie, tulungan mo ako, talaga tulong mo.
Kailangan.
Wala pa akong huyan eh, wala akong bahay eh. Dala-dala ako.
Saan nga natulog kagabi?
Dati, natulog ako, talalim alam mo talalim ng tulay, doon ako tulog.
Oh, asa ilalim ng tulay.
Oh.
Asan ang damit mo?
Oh, wala akong damit eh.
Eh, bago naman yung damit mo.
Hindi, wala akong damit. Eh, cellphone ko.
Ay, cellphone mo pala. <laughs> Alam mo pala eh. Kala ko hindi mo na alam. Nilibang ko lang eh. Alam mo na eh. Eh, wala kang trabaho.
Wala akong trabaho. Tatay, yung trabaho ko. Ninimos ako eh.
Naglilimos.
Oh, tatay.
Bakit ka nagkaroon ng cellphone? Saan galing yung cellphone mo? Wala kang trabaho.
<laughs> Ako, ninimos. Hininimos ko, inipon ko. Makabili ako. Hininimos ako. Tatay, masipag ko nimos eh. Lalapit din eh. Oh, tapos ninimos ako.
Ha? No. Ano pangalan mo?
Ako si Ivan Alvarez.
Ivan Alvarez.
Oh. <laughs>
Per tayo.
Ano dati rin kampo ni Marcos?
<laughs> Agad-agad?
<laughs> Wala akong bahay, wala akong uwian eh.
Ah, sige.
Dati, 7 araw wala akong ligo eh.
7 araw wala ligo. Gusto mo paliguan kita?
Tapos, yung paliguan, ampun ni Marcos, yung bahay mo, dyan ako titira.
Sa bahay, doon ka titira. Baka nagwawala ka.
Ano bahay ka? Hindi ako wala, mabait ako.
Gulpihin kita rito.
Oh.
Maniwala ka sa akin, gugulpihin kita pag nagwala.
Hindi
Turo ko na nga sa'yo eh.
Naglalasing ka.
ako lalasing.
Hindi ka naglalasing.
Inuman tayo pag naglalasing ka.
Hindi ako lalasing.
Hindi ka naglalasing, promise. Anong bisyo mo?
Dami. Hindi, kain lang, tape, marinda, wala akong biso. Oh. Oh.
Tataka ko lumapit sa akin.
Mabisyo ka nga.
Hindi.
Kain, kape, taas merienda.
Ano ba gusto mag-asawa?
Oh.
Yo, mag-asawa.
Hindi. Wala.
Eh di malaki gastos ko sa'yo kasi kakain na nga, magkape pa, magmerienda pa.
Dadawin ka sa amo eh.
Ha?
<laughs> Oh, lahat ng utos ko, sundin ko eh.
Gagawin mo kong amo. Gusto mo?
Wala akong bahay, wala akong uwian eh.
Oo. Pero tinatanong ko yung bisyo mo, yun ang inisip ko bago kita tanggapin.
Hindi, wala akong biso eh.
Okay, sabi mo kanina eh, kain, kape, merienda. Ako, kain lang eh. Wala nang kape, wala nang merienda.
Hindi, okay lang. Kain lang ako.
Kakain na lang, tanggalin natin yung kape niya merienda.
Wait. Tanggalin ko marinda sa pe.
Ha?
Wala na kain dyan.
Ano bang kape mo?
Milo.
Milo! Eh, tingnan mo, sasakit ulo ko nito.
Nasaan?
Hindi, kain daw siya, tapos kape. Kaya lang yung kape niya, Milo. Pwede ba yun?
Natulungan mo yung Amerikano palaboy ah.
Ah, natulungan kay Amerika.
Oh, yung Amerikano, yung palaboy.
Oo.
<laughs> Nabigyan mo sa bawi.
No.
Oh.
Ilan kayo magkakapatid pala? Anim. Oo, marami. Pangilan ka? Hindi ba makati yung kamay mo?
Hindi ba Makati?
Hindi pa makati.
Hindi pa.
Kailan kumakati?
Hindi nga.
Hindi makati. Ayoko kasi ng makati ang kamay.
Hindi, mabait ako eh.
Mabait ka.
Oh.
Sigurado ka.
Mabait.
Walang problema kung gagawin mo kung gagawin kitang boss, walang problema.
Oh.
Gusto mo ba talaga maging boss?
Oh, payag ako.
Payag ka maging boss ko. Okay. Anong gagawin mo pag ikaw na yung naging boss ko?
Yung boss.
Mm-mm.
Amo kita, ikaw ang boss ko eh.
Ah, <laughs> akala ko ikaw ang boss.
Ikaw boss ko, ikaw amo ko.
Oh, sige.
Gusto ko, nilis ang bahay no, hugas pinggan, mamak.
Marunong ka talaga maglinis.
Oh, marunong nilis. Oh.
Sigurado ka? Oh, sige, sige.
Oh, bigyan mo trabaho.
Upo ka dito. Aling Rochelle, timpla ka kape. Pasok na sa trabaho tong boss natin. Pagkapihin natin. Oo. Kape lang muna. Kumain ka na ba?
Oh, hindi pa nga eh.
Ay,
Ako, alam mo dati talaga eh. Isang taon na, walang kain eh.
isang taon ka na walang kain.
Oh, isang taon na, walang kain.
Pusang na. Kawawa ka naman. Ha?
Oh, isang taon na, walang kain eh.
Isang taon ka na walang kain. Mamaya na yung kape, kain muna.
Oh, <laughs> dati lang eh.
O, sige.
Apat tangin, apat tangin.
Ha?
Apat tangin.
Apat na kanin.
Porchap kagad.
Oh.
Kaya mo yung apat na kanin?
Oh, tayo ko.
Eh, sige, isa bagay, isang taon kang walang kain eh. E di apat na kanin agad.
Oh, isang taon walang kain.
Teka lang.
<laughs> Sige, dati lang eh.
Kuha ko kanin.
Porchap kagad.
Ano, pasandok na kanin. Mga chika babes, halika rito. May bago tayong boss. Dali.
Asawa.
Ah, pahinging ano, gulay, tsaka yung salmon na sinigang sa isang plato, tapos apat na
Ayos, okay.
Ayos.
kanin. Pero nakahiwalay yung kanin, ha? O, sige. Dito yung boss ko.
Okay, tabi tayo ha. Eh, diyan ka lang, diyan ka lang kasi diyan ka kakain. Sigurado ka, kaya mo apat na kanin.
Dati Frankie, wala ko sapatos eh.
Oh. Oh, wala ka rin sapatos.
Yung sapatos ko, sunada ko eh.
Kursunada mo yung sapatos ko. <laughs> Kain ka muna, hindi ka pa kumain.
Kaya mo na.
Anda. Akala ko ba wala kang bisyo?
Hindi.
Mabisyo ka. Tinaw, pati sapatos ko.
Alam mo, Dati Frankie, nabutan akong malasong ulan.
Oh. Oh.
Dati, ang bahay ko lang, sa lalim ng tulay.
Mm.
Oh.
Oh.
<laughs> Nabasa ako, nalipat ako.
Pinalit.
Alam mo yung tulay doon?
Saan?
Yung ano na pila ng bus?
Mm.
Pila ng bus doon. Ito yung tulay.
Mm.
O doon ako sulog.
Saan lugar yun?
Elemento Tulukan, doon ako tulog.
Saan?
Elemento Tulukan.
Ah!
Oh.
Tenement?
Elemento Tulukan.
Elemento Caloocan.
Oh. Dati.
Ha? Ah, monumento. Hindi na raw kape. Ay na, ay na. Ang bagal mo daw eh. Kanin na lang daw tsaka ulam. Apat na rice, pero sige.
Apat na rice.
Ilalagay pa rin natin. Oo, kasi isang taon na rin siya hindi kumakain.
Dati Frankie, tayo Dati Frankie, ampun ni Mako, wala akong bahay, wala akong uwian eh.
Hmm. Oo, aapunin kita, pero kailangan interviewin muna kita.
<laughs> Paano yung tupit ko? Mabubok niya eh.
Hindi interviewin muna kita, aalamin ko muna kung ikaw ba ay nagsasabi ng totoo.
Oo, sasabi ko to.
Baka mamaya nagsisinungaling ka lang eh.
Hindi, mabait ako eh. Dati Frankie.
Mabait ka.
Oo, mabait ako eh.
Sige, walang problema. Asaan yung anim mong kapatid? Nasaan sila?
Wata umok eh.
Ormoc.
Oh, tas yung tatay ko, ang pangalan ng tatay ko, ang pangalan.
Oh.
Ang pangalan ng tatay ko si Barino.
Barino.
Tapos yung nanay ko, Basina.
Oh, sige. Kukunin kita, ampunin kita, dito ka magtatrabaho, okay lang sa'yo.
Sige, payag ako.
Magkano naman sweldo?
Ang tawag ko dati Frankie,
Hmm.
Rinyon.
Ha?
Ang tawag ko, 7 bilyon.
7 bilyon. Kaya ako kukuha ng 7 bilyon, sana ako kukuha eh. Wala. Ni milyon wala ako eh. Mahirap lang ako.
Mahirap ka?
Oo.
Mayaman ka eh, mimigay ka pera sa ipon eh. Tapos natinda ka ng, mimiga ka ng Yung atawag ng mga bigas.
Oo.
Bigas yung sasako, mimigay ka eh.
Nakita mo.
Oo.
Paano mo nalaman na dito ako nakatira?
Ha?
Paano mo nalaman na nakatira ako dito?
<laughs> Hinanap mo yung bahay mo.
Paano mo nahanap?
<laughs> Lalakad ako.
O, tapos, anong ginawa mo?
Oh. Tapos tatanong akong mga pulis, pulis kapitan.
Oo.
Oh. Tapos, pulis. At yung bahay ni Daddy Frankie, hanapin ko.
Oo.
Sabi daw, tanan, dalawa, diretso mo lang.
Oo. Ah, naituro nila.
Oh, nasuro nila.
Dapat nagpahatid ka. May kuto yung damit mo, oh. May kamay mo.
Isang taon na walang kain eh. <laughs> Tatabi, walang kain.
Ah. Oo.
Hindi pa halian, hindi pa punan. Tapos, ninibas ako yung mga tao, ayaw nila akong bigyan.
Ayaw kami nang bigyan.
Oh, sasabihan ako eh.
Ano sabi sa'yo?
Sabi ko, ang laki ng tawa mo, ay maano pa yung trabaho.
Oh. Oo.
Oh, sabi ko, ako, hindi po aral eh.
Oo.
Tate, ninimos ako, masipag ko eh. Bigyan mo akong trabaho, pandyan mo ninimos. Oh, sasabihan ko.
Ah, ganun sinabi mo.
Oh,
Tama nga naman. Akin na, akin na. Pahingin ano yung salmon, sinigang na salmon. Pagka ganito may bisita tayo, bigyan niyo special na ulam agad. Bilis! Hindi pwedeng tugi-tugi lang.
Tatadyakan ka eh.
Salmon, sinigang. Oh. Pero,
Kasi Ate Rosel eh, tatadyakan kita eh.
oh. Isa lang muna, baka hindi mo, baka ginujok mo ko, itabi natin dito. Ayan. Tapos kumuha ako ng sinigang, ha?
sinigang.
Teka.
Burrito ko yun.
May pabili nga ng tubig. Yung Wilkins, ha?
Daddy Frankie, meron yung itong baboy bo.
Oy. Pusang gala. Lechon baboy. Mamaya na tanghalian yung lechon baboy. Ito lang muna.
Mamaya na, ito balik.
Oh, bilan mo Wilkins to.
Okay ka.
Okay, sige pakainin. Asan ba yung mic mo? Wala ka? Wala? Oh, sige. Ayan, ha? Pagpasensya mo muna yan. Hani, hinahanap niya lechon daw eh. Ah, ito.
Daddy Frankie, live dyan.
Ah, ito. Ito, sinigang.
Daddy Frankie, live dyan, live.
Ha? Oo.
Live dyan.
Mm-mm. Ito, ano, salmon, ha?
Tayo mo, sinigang.
Oo. Pasensya ka na kasi mahirap lang kami dito. Salmon lang yung ulam namin. Masarap?
Masarap.
Ay, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, pasumuka ka, mahilo ka. Taka ng puta, big time bigla. Gusto mo mag-asawa? Halika dito, Jo. Para maka-experience mo talaga may asawa. <laughs>
Sige, kain ka lang maigi, ha?
Kaya pa inaantay ka, gutom na siya.
Akin na. Kain ka lang maigi, babalikan kita ya. Bantayan mo lang. Sige. Pagkakulang, ay mamaya pagkatapos kumain, mag-coffee ka para pampadighay. No? Di ba? Ganon din eh, pagkatapos kong kumain sa magko-coffee, sarap ng buhay.
Ganun, ganun. Sa tubig.
Tapos upo ka dito, sumandal ka.
Buhay.
Makakuha ka ng plato, ha.
Tapos D4, ha? Okay, good. Magkakasundo tayo.
Jody, makakuha ka ng plato, ha.
Yan ka lang.
Asan na? Kanina ba yan? Ah, kanina pa nag-ano? Kawawa naman. Kanina pa yan. Asan na yung kay Ay, ay, ay.
Utusan pa si Ate Rochelle dahil sa'yo, ha.
Oh, ito yung tubig mo, ha? Buksan ko na.
Eh, tuwan-tuwa.
Oh, sige, ubusin mo yan.
Kanina pa yung dito, eh, kala ko bakit ako tatanong ng tatanong sa akin.
Eh, pero okay.
Hindi ko maintindihan salita.
Nanginginig. Gutom kasi.
O, hindi siya maintindihan. Maupo ka doon. Mamaya tutulong sa'yo pag siya hinahanap mo. Ay, Frank to, ay, Frank, Frank, Frank. Papa Frank, Papa Frank. Ay, wala Papa Frank dito, Daddy Frank meron. Ay, Daddy Frank pala, Daddy Frank.
O, ito pa. Sabawan natin, ha? Okay. Ubusin mo, ha? Mga kababayan, nakakaawa naman tong kapatid natin. Nagtataka lang ako mga kababayan kasi hindi siya kilala dito sa aming barangay. Hindi siya kilala ng mga barangay <clears throat> tanod. Pero nagtataka ako kung paano niya nalaman tong lugar ko. Sabi niya hindi siya nakapag-aral. Sabi niya isang taon na siya hindi kumain. Naubos na yung 4 na rice. No? Sige, kain ka lang para ano.
Masarap?
Saplap.
Sige, bilisan mo para pagkatapos niyan, maligo ka, ha? Ba't nanginginig yung kamay mo?
Hindi ko, sa may ko dati Frankie.
Ha?
Sa tabi wala ang kain lang eh.
Walang kain?
Oo. Pagkain lang, kain, tubig lang, walang kain eh.
Walang kain. Basta magpakabait ka, makakakain ka, ha?
Okay.
Ayoko ng bad, ha?
Kung mabait, amo kita eh. Dati Frankie.
Tataka lang ako mga kababayan, no? After all ng kalagayan niya, kilala niya si Daddy Frankie. Yun ang iniisip ko dito, yung palaisipan sa akin ngayon. Paano niya natagpuan ako, paano niya nakilala. Pero, sabi niya hindi nakapag-aral pero may cellphone naman. No? Tataka lang ako, bakit paano ka nagkaroon ng cellphone?
Dati, masipag ang nimos eh. Tapos, inipon ko, makabili akong cellphone eh. Ano yung Dati Frankie? Tanong inipon ko, makabili akong cellphone. Inipon ko yung 3,000. Oh. Yung 3,000, inipon ko, makabili akong cellphone.
Magkano bili mo ng cellphone mo?
Yung cellphone, 5,000.
5,000.
Oh.
Sige, kain ka na. Nagustuhan niya yung isda. Ayaw mo sabawan yung kanin mo para hindi ka nahirapan maglunok. Yan. Nahirapan ka sa apat yata eh, no? Dapat tatlo lang.
Gusto ko, Dati Frankie, tanagong passport eh, pati visa eh.
Ang gagawin mo sa passport?
Pupunta ko US, London.
Pupunta ang US London.
Dati, London, US. Dati, hindi pa ako natarating dun eh.
Hindi ka pa na. Bawal ang bulol dun. Kailangan mag-English ka dun.
London, US.
Marunong ka mag-English?
Marunong ako eh.
Oh, sige. Okay, tapusin mo muna yung kain. Mamaya pag-usapan natin yan, ha? Para madala kita ng London. Ano? Ani, pasuyo akong kape. Eh, yung boss ko may kape, ako wala.
Oh, guys, magmula ngayon siya yung boss natin, ha?
Morning, boss!
Gagawin ko daw siyang boss, eh.
Daddy Frankie!
Oo.
Saan si Daddy Frankie? Punta ka ng elemento?
Marami kang pera yata dati, Frankie.
Ha?
Marami kang pera eh.
Marami, eh.
Oh.
Kaya pala hinanap mo ko. Paano mo nalaman na marami akong pera?
Bibilang kang libo-libo eh.
Nagbibigay. <laughs>
Oh. Halalo, libo-libo, 500.
Ha? Oh, nakita mo? Patay tayo dyan. Wala pala akong maitatago dito. Kilala. Nagtataka lang talaga ako paano niya nakikita yung mga yon. Paano niya nalalaman? Napapanood niya talaga ano?
Napanood ko Facebook eh.
Face.
Mimig akong pera eh. Yung dalawang babae na tindang yung pasal yung bata, nabigyan mo 500.
Oo. Oh, binigyan ko.
Oh.
Sige, sige. Ubusin mo yung kanin mo. Tapos aalis tayo. May meeting tayo.
Meeting tayo tayo pupunta.
Sa Europe. Sama ka.
Hindi ka payag ako.
O, payag ka. Siyempre, ako ang boss mo eh. So, kasama ka na sa mga meeting.
Tapos kasama ko meeting.
Oo.
Dati eh. Wala akong script eh.
Wala kang brief.
Oh.
Bakit ka gumagala-gala? Wala kang brief. Ay, kailangan bibili tayong brief mo.
Oh.
Bibili tayong brief. Bakit kailangan mo mag-brief? May guryo ba dyan? Malaki ba yung guryo mo?
Hindi, meron akong pizza eh.
Ha?
May pizza ako eh. Takbit eh.
Ay, may pizza ka sa pit.
Oh, no.
Ha?
Eh, madali nga eh. Hinutok ko.
Ha, pinutok mo. Magaling na.
Tanggal ng mata yung nana.
Sige, sige. Ano yan? Kasi hindi ka nakakaligo araw-araw kaya nagkasakit ka. Tsaka kailangan inom ka lang na inom maraming tubig para hindi ka magkasakit, ha? Sige, huwag kang mag-alala. Ayusin natin yan. Papacheck up kita. Ha? Gusto mo?
Huh?
Sige. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Meron tayong kapatid dito na kanina pa to eh. Nasa loob pa, naliligo pa lang ako. Dumating na to dito at sabi nila may naghahanap sa akin. Kaya mga kababayan, pag sa dating dito, sabi niya, nagugutom siya kaya pinakain natin siya. At tiga-Romblon daw. Eh, hindi natin alam pa pero gusto raw niya kung maging amo, gusto raw niya magtrabaho or gusto niyang sumama. Wala daw siyang bahay, tambay daw po siya. Kaya isasama ko ito sa ano sa shelter para ma-interview ng maigi, malaman ng totoong pagkakilanlan, para malaman ma-background check natin. So pag nakita natin na okay naman, kung wala talagang bahay or what, pwede natin siyang kunin, no? Okay, sasama ka?
Tama ko.
O, sige. Inom ka tubig, yung kape mo.
Mainit. Huwag mo ano kasi mainit. Pwede naman natin dalhin sa sasakyan.
Pwede na yan.
Oh, yan. So hanggang dito lang muna mga kababayan. Abangan nyo yung sunod namin pag-uusap. Maraming maraming salamat. Mag-hi ka muna sa kanila.